Hello mga ka-super kasari! For today's video, meron akong isi-share sa inyo na pwede nating pagkakitaan, dagdag negosyo sa ating tindahan. Meron ako dito mga produkto ng Voltz by Cecil So na makikita natin sa mga mall, at itong Voltz din ay mga charger and accessories na makikita din natin sa mga leading supermarket. Sa Puregold, sa All Day, sa Pure Mart, sa Green Day, at ngayon makikita na rin natin itong mga to sa mga sari-sari store. Opo. At ngayon, mayroon ako ditong tatlong negosyo pack na isi-share sa inyo na pwede mo nang umpisahan. Ngayon, opo. Unang negosyo pack ito. Ito ay tinatawag na trial pack for only eight eight eight. Kung gusto mo mag-umpisa, sabi, Madam, kunti pa lang yung budget ko. So, pwede mo nang umpisahan sa halagang eight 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 na puhunan. Mayroon ng kasamang sakto cable, sakto earphone, sakalam cable at hanip earphone, at syempre yung heavy duty na charger na sakalam. Fast charger sa halagang eight eight eight. Ito po yun. Ito siya, oh. Negosyo Trial Pack. Ang halaga ng produkto ay one thousand forty-four. eight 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 mo lang siya makukuha. Kita mo agad na one hundred fifty-six pesos. Itong mga charger and accessories ni Voltz ay in demand sa panahon ngayon. Siyempre, sino ba naman ang hindi nagsi-cellphone? Si mami, si daddy, si ate kuya, estudyante, mga rider, empleyado, lahat. Kaya target market natin silang lahat. Pati nga tambay, di ba? Cellphone is life. Kaya kailangan nila ng mga charger, cable, earphones, at makikita nila available sa ating tindahan. Ito ay fast moving at no expiration. Opo. So next tayo na negosyo pack ng Voltz. Mayroon din silang sulit pack. Ito. Sa sulit pack naman ay halagang one nine eight eight. Ang kita mo, three hundred forty-eight agad. Ang total ng produkto, two thousand three hundred thirty-six. Ito yung kasama niya. Mayroong apat na U S B cable na pwede natin gamitin sa kotse, pang-charge ng kung ano-ano, pang-connect sa laptop natin. Ito, mayroon agad apat at ninety-nine lang ito. At mayroon din kasamang dalawang U S B, two U S B na charger, two in one na siya. Ito siyang sample niya. Type C ang kanyang cable. Ito yung dalawa na yung kanyang U S B. Pwedeng pagsabayin. Halimbawa, si mami, negosyante, lobat yung kani-, kanyang cellphone, dalawang cellphone. O, charge niya ng sabay dito sa two U S B na ito. For only, bebenta lang natin ng three forty-nine. So, very affordable lang.
At next, meron din mga fast charger, fast charger, <laughs> fast, fast, <laughs> nabubulol ako. Fast charging na heavy duty na charge and sync. Yan, meron din dalawa. Yan kasama. May Type C and may iOS din. At meron din apat na earphones. So, sulit na sulit sa halagang, magkano ba yun? one nine eight eight. Okay? So, itong mga to, pag nag-avail kayo, may mga kasama ng tarpaulin, may mga merchandise na rin, mayroon na rin itong lagayan na pwede mong idikit dyan sa tindahan mo. At may mga, ito na rin na pwede mong is-, isabit sa labas ng tindahan mo para kitang-kita ka, ay, mayroon na pala dito sa tindahan ni Marites, tindahan ni Rose Jam, ng mga charger and accessories. Hindi na ako pupunta pa sa mall, makipagsiksikan ng haba-haba ng pila, magbayad pa, mag-commute pa. Dito na lang sila sa ating tindahan. Okay? So next na tayo dito sa tinatawag nilang Negosyo Pack, Starter Pack na halagang three three eight eight lang. At ito ang kanyang kasama sa package. Diba? Ang dami. Kung gusto mo mag-umpisa na mas marami kang mai-display, mas malaki ang kikitain mo, may kasama na ring bracket na ito na pagsasabitan, pwede mo ilagay dyan sa counter area mo, sa side ng tindahan mo para kitang-kita agad ng mga customer mo. So, pwede mo na itong i-avail sa halagang three three eight eight. So, ang kita mo dito, five hundred eighty-nine agad. Ang total ng produkto ay three thousand nine hundred seventy-seven ang Voltz Negosyo Starter Pack. Ito. So, marami na ako mga ka-super na nag-avail na ng ganito. At ito agad yung kanilang in-avail. Kasi nga, madami na silang mai-display. At meron na agad silang lagayan. So, pag naubos na yung mga produkto, mag-reorder na lang sila. Ito na lang yung kanilang o-orderin. Ah, ah. At ang kasama dito, mayroong anim na data cable. Mayroong tatlong two U S B ch- fast charger. Mayroon din dalawang four times faster ang charger na sakalam ng Voltz. At mayroon din anim na earphones. Ang earphones nila may black and white. At mayroon na rin heavy duty na fast charging charge and sync ng Type C. At mayroon din for iOS. Yan. Pag inavail mo ito, ito ang marireceive mo. May kas-, ito na yung bracket at isang box ng produkto. Okay? So, bakit kailangan mo? Bakit kailangan mayroon ka nito sa tindahan? Kasi nga, itong mga charger na ito, na mga cable na to, earphones, ay basic essential na rin sa panahon ngayon. Lalong-lalo na ay cellphone is life, diba? At sabi ko nga, Fast moving, quality, at no expiration. Hindi nabubulok yung mga ganitong produkto. At kung gusto mo naman ka super malakihan, uh, big time, pwede ka rin maging isang satellite distributor dyan sa area mo. Ikaw yung magsusupply sa mga sari-sari store dyan sa area mo for only fourteen thousand na puhunan. O, kaya mo yun. O, tapos ikaw na magsusupply sa mga sari-sari store, o, sa'yo, sa'yo na sila kukuha, di ng mga produkto, o de bongga. Ayun. At kung mayroon pa kayong mga katanungan, concern, pwede kayo mag-message sa Voltz ang charger na sakalam sa kanilang F B page. At kung gusto mo na mag-order now na at interesado ka na dito sa mga produkto na ito at gusto mo nang umpisahan dyan sa tindahan mo, gusto mo na mag-order? Click mo lang ang link na nasa comment section. At para sa additional five percent discount, i-type mo lang ang aking promo code na Rosejam eleven. Okay, doki? So, sabay-sabay tayong kumita, madagdagan yung ating income. Kasi sa panahon ngayon, kailangan talaga magdagdag tayo ng mga paninda sa ating tindahan. Di ba? Mas maraming paninda, mas maraming benta, mas maraming kita. Tama? Tama. Gusto niyo yon? Gusto natin lahat yon. Okay, doki? So, yun lang. At thank you for watching. Umpisahan mo na. Huwag mo nang palampasin ang negosyong ito.